Personal na pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Junior ang pagsunog sa mga nakumpiskang iligal na droga sa pasilidad ng Clean Leaf International Corporation sa Barangay Cutcut, Capas, Tarlac, kaninang umaga. Ang aktibidad ay kasunod ng ginawang inspeksyon ng Presidente sa Philippine Drug Enforcement Agency National Headquarters matapos masabat sa karagatan ng droga na nagkakahalaga ng halos sampung bilyong piso. Kasama sa sumaksi sa ginawang pagsunog sa iligal na droga ang mga opisyal ng Department of Interior and Local Government, Philippine Drug Enforcement Agency, Dangerous Drug Board, Department of Justice at ang Philippine Coast Guard. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na pumunta siya para personal na makita ang pagsira sa iligal na droga, alamin ang proseso at tiyakin na hindi na ito muling kakalat pa.
Pumunta lang tayo rito upang makita, dahil nais kong makita kung ano ba talaga yung buong sistema mula sa pagkahuli ng mga droga, tapos sa pagtesting, tapos finally sa pag, uh, pag, uh, destroy sa, sa mga nahuling drugs. Kaya uh, dahil uh, kailangan tiyakin natin na yung mga nahuhuling drugs ay talagang sinisira at wala nang pag-asa na bumalik pa sa na maibenta pa, na makuha, ibang i-report. At uh, iba, alam naman, alam naman naman natin kung ano yung mga ibang kunwari, yung mga ibang pangyayari na nakikita natin. Kaya uh, uh, that's why I'm here today, just to see how the system works, para very, very solid yung system natin from the capture and uh, of uh, the uh, uh, illegal drugs all the way until the destruction of the uh, illegal drugs also. So ito pa, ngayon ko lang nakita ito. So I was very interested to see. Uh, this will be, the chamber's temperature will be raised to seven hundred? seven hundred degrees Celsius, which is hot enough to destroy all of the uh, active elements within the drug. So after nainit ng seven hundred, seven hundred degrees Celsius, uh, hindi na, it will not be shabu anymore, it will not be marijuana <laughs> anymore, it will not be uh, any drug anymore. Hindi na talaga, eh, sirang-sira na ito. So that's what, uh, that's what we are here to, uh, to, to witness. At this point, i-, matagal pa ito, iinit pa ito for another ten hours. No?
ten hours. Tapos mag-aantay tayo ng twelve hours bago palalamigin ulit para makita kung naubos na talaga yung ating sinunog. Kapag may nakita na may traces pa, ay babalik nila, uulitin na lang nila para talagang sirang-sira. Pero palagay ko, uh, with seven hundred degrees, with that, uh, long period of time, ten hours na linuluto, eh, palagay ko makikita natin na sira na talaga yan. And that's why we are here today. So, uh, I'm glad that, uh, the press is here para makita ninyo kung ano ba talaga ang sistema. I'm also happy that I was able to get the opportunity na makapunta rito para makita ko rin, uh, ng, ang buong sistema from the capture all the way until its destruction. Sige. Maraming salamat. Thank you. Good morning.
Felix Tamboco, The Observer News.